Good morning mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng masarap na kare-kare. Madali lang naman aring gawin, kaya kung gusto mong matutunan ay di panoorin mo hanggang huli. Gagamitin ko din ay balat ng baka, pwede rin ang laman, pwede rin ang paa. Naaari din naman ang karne ng baboy, depende na laang yan sa iyong kursunada. Uunahin ko muna aring palambutin, isasalang ko sa aming kalan na diuling. At habang ako naman ay naghihintay, yung mga gulay naman ang aking gagayatin. Lalagyan ko ng marami dahil ari naman ay healthy at pampahaba ng buhay. Pero lalagyan ko pa rin ng kaunting karne at baka naman sa sobrang haba tayo ay amoy lupanay, hindi pa namamatay. Ang gusto ko'y balanse laang sa buhay, simpleng pamumuhay. Hindi ako nanlalamang ng kapwa dahil ayaw ko magkakaroon ng kaaway. Alam kong hindi naman lahat ay kaya kong mapasaya dahil meron at meron pa rin mga negatibong komento na aking nababasa. Pero hindi ako magpapahila sa inyo pababa dahil meron akong pamilya na umaasa. Lalo na't wala naman akong masamang ginagawa at ang mga kwento ko ay mga pangyayari sa aking tunay na buhay. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa aking mga taga-subaybay. Patuloy niyo ako sinusuportahan kahit minsan lang makapag-upload ng video dahil minsan lang makauwi sa bahay. Ay abaw naman, parang napahaba naman ang aking pagdadrama. Kaya ngayon ay nandini na ako sa pagpiprito ng talong. Yung ibang gulay naman ay nailaga ko na. Masarap din nga pala dini ang karne o kaya ay balat ng kalabaw. Mahirap din laang palambutin tulad ng balat ng baka, lalo't wala akong pressure cooker, digay lagi ang uling ko'y pugnaw. Siguradong ari ay magugustuhan ni Ma'am Ninette Malamanig. Magugustuhan naman aring pamulutan pag nagparagaak na si Ronron Vlogs. Kaya nilalaksan ko ang aking tinig. Pihong nakaantabay din ngayon si Aplaon Villamor ng Kabankalan Negros Oriental. Ganon din kay Lian Gomez at Mari Pilialit Vega. Salamat sa inyong pagmamahal. Ari ang magbibigay ng magandang kulay, anato powder sa mainit na mantika para buhay na buhay. Halos lahat ng pagluluto nagsisimula yan sa pagigisa ng bawang at maraming sibuyas para lasang-lasa. Sunod ko namang ilalagay aring mga balat na kanina'y aking pinalambot pagkatapos ay ginayat. Hindi problema dini kung wala kang ngipin dahil ari madaling makakagat. Ilalagay ko na rin dini yung sabaw ng aking pinaglagaan. Tatakluban at maghihintay hanggang sa ari magkuluan. Lalagyan ko ng magic sarap, baka naman. Tapos pamintang tansyahan. Pwede kayong gumamit ng kahit anong pampalapot kung ano ang inyong nagugustuhan. Pero ginamit ko yung glutinous rice flour dahil ari ang available din sa aming lutuan. Para sa tamis at linamnam, peanut butter ang pinakadabis dyan. May nabibili naman na rin sa pamilihan, garni karami ay twenty pesos laang. Wala na akong ibang hinihintay, na ilagay ko na rin ang mga aromatikong pwedeng isabay, kaya naman oras na para isama ang gulay. Pinirito ko na ang talong, nailaga ko na ang puso ng saging at sitaw. Hindi na ari magtatagal dahil pechay lamang ang hilaw. Sa itsura palaang ay mukha nang mapapakinabangan. Sinisigurado kong ari masarap kahit hindi ko pa natitikman. Nilagyan ko laang ng isang Knorr beef cube at kaunting asin dahil ang mga luto ng garne ay sadyang matabang dahil pag sinabing kare-kare, sinasamahan niya ng alamang. Sa halagang trenta pesos, talagang napakarami na. Hinuhugasan ko laang dahil talagang sagad sa buto ang alat niya. Ari naman ay napakadali na laang gawin. Magigisa ka laang ng bawang sibuyas at doon na hahaluin. Para balanse ang lasa, maglalagay ako ng asukal, tatlong kutsarita. Yan din ang kailangan para ari mamula.
Kaunting sili para merong kagat. Naglalagay din ako ng kaunting suka para pantay lang ang alat. Parini na kayo at tayo makakain na. Kasama kong muli ngayon ang aking pamilya. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa mga garning pagkakataon na binibigay niya. Ngayon ko lang ang napansin na habang ako pala'y nagdadasal, si Lucas ay nakasubaybay. Hindi pa niya alam ang mga garning bagay, kaya nga't ayan siya, sinusubukan kami ng tinapay. Sa buhay ng bawat pamilya, dapat ang Panginoong Diyos ang ating sentro. Dahil aminin man natin o sa hindi, dito sa mundong ibabaw, napakarami ng tukso. Nasa sa atin kung anong klase ng pamumuhay ang ating pipiliin. Kaya para sa akin, dahil pinakasalan ko ang aking asawa sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, kaya hindi ko yan sisirain. Mahal ko ang aking asawa at anak na si Lucas, kaya patuloy akong humihingi ng paggabay sa Diyos para ako hindi maligaw ng landas. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang din na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!